Talata ng Juan. Juan chapter 11 po, mga kaibigan. Ito ay istorya ni Lazarus, isang tao nga na may sakit, si Lazaro na taga Bitanya, na nayon ni Maria at ni Martha na kaniyang kapatid. At ito'y yaong si Martha na nagpahid sa Panginoon og ointment, ungwento sa Tagalog, at kinuskos ang kaniyang mga paa ng kaniyang mga buhok, at ang kaniyang kapatid na si Lazaro ay may sakit. Nagpasugo nga sa kaniya ang mga kapatid na babae na nagsasabi, "Panginoon, narito siya na iyong iniibig ay may sakit." Ngunit pagkarinig ni Hesus nito ay sinabi niya, "Ang sakit na ito ay hindi sa ikamamatay, kundi sa ikaluluwalhati ng Diyos, upang ang anak ng Diyos ay luwalhatiin sa pamamagitan niyaon." Iniibig nga ni Hesus si Marta at ang kanyang kapatid na babae at si Lazaro. Nang mabalitaan nga niya na siya'y may sakit, siya'y tumahang 2 araw ng panahong yaon sa dating kinaroroonan niya. Saka pagkatapos nito ay sinabi niya sa mga alagad, "Tayo nang muli sa Judea." Sinabi sa kanya ng mga alagad, "Rabbi, ngayo'y pinagsisikapang batuhin ka ng mga Hudiyo at muli kang paparoon doon?" Sumagot si Jesus, "Hindi baga ang araw ay may 12 oras? Kung ang isang tao lumalakad samantalang araw, ay hindi siya natitisod, sapagkat nakikita niya ang ilaw ng sanglibutang ito. Ngunit ang isang taong lumalakad samantalang gabi ay natitisod siya sapagkat walang ilaw sa kaniya." Ang mga bagay na ito'y sinasalita niya, at pagkatapos nito'y sinabi niya sa kanila, "Si Lazaro na ating kaibigan ay natutulog, ngunit ako'y paparoon upang gisingin ko siya sa pagkakatulog." Sinabi nga ng mga alagad sa kanya, "Panginoon, kung siya'y natutulog at siya'y gagaling." Sinasalita nga ni Hesus ang tungkol sa kanyang pagkamatay. Datapwat sinapantaha nila na ang sinasalita ay ang karaniwang pagtulog. Nang magkagayon nga ay sinabi sa kanila ni Hesus ng malinaw, si Lazaro ay patay.
At ikinagagalak ko dahil sa inyo rin ako'y wala roon, upang kayo'y magsipaniwala, gayon may tayo na sa kanya. Si Tomas nga na tinatawag na Didimo ay nagsabi sa mga kapwa niya alagad, "Tayo'y magsiparoon din naman upang tayo'y mangamatay na kasama niya." Kaya nang dumating si Jesus, ay nadatnan niyang 4 na araw na siya'y nalilibing. Ang Bitanya nga'y malapit sa Jerusalem, na may layong 15 estadyo. At marami sa mga Hudiyo ang nangaparoon na kay Marta at kay Maria, upang sila'y aliwin tulad sa kanilang kapatid. Si Marta nga na nang marinig niyang si Jesus ay dumarating, ay yumaon at sumasalubong sa kanya. Ngunit si Maria ay nanatiling nakaupo sa bahay. Sinabi nga ni Marta kay Jesus, "Panginoon, kung ikaw sana'y narito, bisin ang kapatid ko ay hindi mamamatay. Ay hindi namatay. <clears throat> At ngayon man namay nalalaman ko na anumang hingin mo sa Diyos ay ipagkakaloob sa iyo ng Diyos." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Magbabangon uli ang iyong kapatid." Imagine, sinabi na niya, no? Dineclare niya na namatay, tapos ngayon, sinabi niya na babangon uli ang iyong kapatid. Si Marta ay nagsabi sa kanya, "Nalaman ko na siya'y magbabangon uli sa pagkabuhay na mag-uli sa huling araw." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sinumang nabubuhay ay sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinasampalatayanan mo baga ito?" Sinabi niya sa kanya, "Oo, Panginoon. Sumasampalataya ako na ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos, na sa makatuwid bagay ang naparirito sa sanglibutan." At nang masabi na niya ito ay yumaon siya, at tinawag ng lihim si Maria na kapatid niya na sinasabi, "Ang guro ay narito, at tinawag ka." At siya nang marinig niya ito, ay nagtindig na madali at pumaroon sa kanya.
Hindi pa nga dumarating si Jesus sa nayon, kundi naruroon pa sa dakong kinasalubungan sa kanya ni Maria. Ang mga Hudyo nga na kanyang mga kasama sa bahay at nangagsisialiw sa kanya, pagkakita nilang si Maria ay siyang nagtindig na madali at lumabas, ay nagsisunod sa kanya na inakalang paparoon siya sa libingan upang dooy tumangis. Si Maria nga, pagdating niya sa kinaroroonan ni Jesus at pagkakita sa kanya ay nagpatirapa sa kanyang paanan na sinabi sa kanya, "Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ay hindi namatay ang aking kapatid." Nang makita nga ni Jesus na siya'y tumatangis, at gayon din ang mga Hudyong nagsisitangis sa kanya na kasama niyang dumating, ay nalagim siya sa espiritu at nagulumihan. At sinabi, "Saan ninyo siya inilagay?" Sinabi nila sa kanya, "Panginoon, halika at tingnan mo." Tumangis si Jesus. In English ay weep. Jesus wept. Yung tumulo yung luha, no, napaiyak. Sa tumulo yung luha ni Jesus, no, nung nakita niya na ayon nga umiyak si Maria at yung mga kasamahan niya, no? So si Jesus din ay umiyak. Jesus wept. Ito yung pinakamaiksi na verse. Jesus wept, mga kaibigan. Tumatangis. Umiiyak din si Jesus, no? Kasi syempre, no, tao siya dito eh. As a person talagang iiyak din, nagugutom, naantok. Ganon din ang naranasan ni Jesus, no, bilang tao. At tumangis din siya. Sinabi nga ng mga Hudyo, "Tingnan ninyo kung gaano ang pag-ibig niya sa kanya." So ganon po, mga kaibigan. Dahil mahal ni Jesus yung si Lazaro at yung mga kapatid niya, kaya napaiyak din siya sa nangyari nga kay Lazaro. No? Datapwat ang ilan sa kanila ay nagsipagsabi, "Hindi baga magagawa ng taong ito na nagpadilat ng mga mata ng bulag at ang taong ito naman ay huwag mamatay?" Si Jesus nga sa muling pagkalagim sa kanyang sarili ay naparoon sa libingan. Yaon nga isang yungib at mayroong isang batong nakatakip sa babaw noon.
Sinabi ni Hesus, "Alisin ninyo ang bato." Si Marta na kapatid niyaong namatay ay nagsabi sa kanya, "Panginoon, sa ngayon ay nabubulok na ang bangkay sapagkat may 4 na araw na siyang namamatay." Sinabi sa kanya ni Hesus, "Di baga sinabi ko sa iyo na kung ikaw ay sasampalataya, ay makikita mo ang kaluwalhatian ng Diyos?" Tingnan mo mga kaibigan, ano? So sabi nila wala pang nakaano sa